Hi guys, ang ating vlog for today. A day in life ni Santos. So guys, pupunta na naman kami ng ano ngayon, Sharjah. May lakad lang kami. So, Friday today. No work.
Gala time.
Off and composite. So, pareho kung pareho kami walang pasok ngayon. So, ayun guys, samahan nyo kami sa aming gala. Gala day. Yun. So, mamaya maglalagay tayo ng sunscreen kasi mainit. Wala, ta- wala tayong nilagay sa mukha ngayon. Kasi <clears throat> wala pa akong nabili. Ngayon maglalagay tayo ng sunscreen kasi ang init. Kabi, hindi mo na kailangan maglagay, be. Brown ka na eh.
Hindi na kailangan.
<laughs> Hindi na kailangan kasi brown na siya eh. <clears throat> Ako kasi medyo, ewan ko. <clears throat> Wala na akong lalagay sa mukha ko, namumula pa rin ako. So, ayun guys, let's go. Eh, malapit na tayo matapos sa ating bayaran sa cellphone. Ayan ang cellphone mo.
Tapos yung cellphone mo, kailangan na natin palitan. Yan. Kasi, this is very old. And we need to change new one. Yan. Kawawa naman ang asawa ko. Cellphone niya eh, lumang-luma na. <coughs> Tapos sa akin eh. Hindi, yung sa akin kasi be, ano kasi yon yung, pare sabay lang tayo, di ba? No.
Sabay lang.
Sabay lang tayo bumili, di ba? Ng isa kong cellphone. Be. Okay. Ako, natakot ako dun sa green. So, marami guys.
Side mirror.
So, guys, now finally we are coming to my destination. And has. So, yung asawa ko guys, nasa loob na siya. Ayan ah, pakita ko sa iyo. So, andyan. Hintayin natin siya. Dito na kami sa Sharjah. Sa Industrial. Arabian Industrial. Ayan. Ano yung pangalan niya? Makita sa taas. Ah. Yan, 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 yan. Labo pa rin siya. So, hihintay natin siya ngayon. So guys, habang naghihintay tayo kay asawa, habang naghihintay ako kay ano sa asawa ko, maglalagay tayo ng sunblock kasi mainit na. No, natalian ko muna ang buhok ko. We put ponytail in my hair because now it's very hot. So, alisin ko muna tong aking ano. <laughs> Ay, nako, ang bra. So, guys, ito yung gagamitin natin ano, sunblock. Hindi to ano ha, hindi to sponsor. Pero papakita ko lang sa inyo. Yan o. Try ko lang. First time kong gumamit ng sunblock. Saan kaya? Sunblock? Ointed baby. Hindi ko alam kung alin ang unahin kong gamitin. Ito? Ito ba? O ito? Ayan o. So, siguro parang ito muna ang gagamitin ko. Ito. First. Ay, teka lang ba? Kala ko may iwan siya. So, ito muna ang gagamitin natin pala. Ang init-init kasi.
Oh, okay. Ito yun. <laughs> Wala tayong salamin. Ayan ah. Mm. Gamitin natin kasi mainit. Ang init ngayon ng panahon. Ayan. Habang naghihintay, while I'm waiting, while I'm waiting here in the car, so I use sunblock. We need to protect our face for the sun. Mm. Saya, sana umayon siya ba para siya na ang gagamitin ko. So alam mo guys, yung mga Pilipino kong ano, mga friend, nung nagka-allergy ako dito, ito, yung nagka-allergy ako, nagka-allergy ako dito, ang ginamit ko sa mukha ko guys is Vaseline. Mm. Ito yung ating sunblock. Sabi, ang mahal dito. Kan twenty-five? twenty-five, oh, twenty, kulang-kulang twenty-five na siya. Oh, oh di ba? Mm. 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 So, yun lang guys. Natin. Mm. Ayan. Mm, marami na kasi tayong wrinkles wrinkles eh. So, yun guys. Hintayin ko muna yung asawa ko dito. So, see you mamaya. Guys, we're go home na. Saglit lang kami. Okay.
Pasya lang. Balik ulit.
Namasyal lang kami saglit.
<laughs>
So, yun. Nandito lang nagtatapos ang ating vlog. Na walang nangyari. Pero okay lang. Thanks God pa rin. So, uwian na. Hinga ka na lang. Ligo na lang tayo mamaya.
Ha?
Ligo.
Ligo tayo sa dagat eh.
Ayan. So, mamaya guys, baka maligo na lang kami. Kasi maaga pa yan. Alas dos pa lang. Alas onse. So, maligo tayo ng...
Tayo sa C.
Saan ba? Diba?
Di, dyan lang sa atin.
Madumi kasi dyan.
Hmm?
O, sige.